Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay atin naman pong pag-uusapan. Ano nga ba ang mga standard na taas at laki ng iba't ibang parte ng ating mga tahanan? Alam nyo ba na ang pagsunod sa tamang pamantayan o ang tinatawag na standard na atin pong ginagamit sa ating tahanan ay makakapagdulot sa atin ng ginhawa? At the same time, mai ensure din po natin ang ating safety once na nasusunod natin ang standard ng iba't ibang sizes at iba't ibang mga taas ng iba't ibang parte ng ating mga tahanan. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. Number one na ating pag-uusapan, ano nga ba ang standard height ng ating mga pintuan? So, ang standard height ng ating mga pintuan ay two hundred ten centimeters. Taas po yun, no? At ang standard po niya ng mga sizes ay magmumula po yan sa sixty centimeters, yung lapad, ah, seventy centimeters, eighty centimeters, ninety centimeters, one hundred centimeters o mas malaki pa o mas malapad pa ang ating mga pinto. Doon naman po sa ating mga main door, no? Ah, mas maganda pong gumamit tayo ng mas malapad na, ah, pintuan. So magsisimula po yan kung maliit lang po ang inyong bahay. So magsisimula po yan from eighty to one hundred centimeters ang lapad ng ating, ah, mga main door. So ang purpose naman po nun, pag kayo po ay may ipapasok sa inyong tahanan na medyo malaki, no, ay madali pong nakakapasok. Lalong-lalo na po yung ating mga appliances at saka yung mga furniture po natin. Na pag yan po ay pinapasok sa ating main door ay makakapasok po siya ng maayos. So kung ang inyong tahanan ay may sapat man lamang na space, ay maaari pong gumamit pa ng mas malapad na uri ng mga pintuan. Isusunod po natin ay ang mga bintana. So ang standard na height ng bintana magmula sa flooring ay, ah, three feet, no? three feet. Tapos yung pinakataas niya, ang maximum po niya is six feet. So yan po ang pinakamagandang, ah, height ng bintana. Nasa sa inyo na po yun kung gaano po kataas ang bintana na inyong gagawin. Ang standard naman po na lapad ng ating mga bintana ay, ah, magmumula po yan from, ah, two feet, no? Tapos, ah, yung lapad po niyan hanggang four feet. So kung gusto nyo pa rin po ng mas, maga-, mas malaking bintana, nasa sa inyo na po yun. Basta po ang ating pinag-uusapan ngayon dito ay yung standard na taas at standard na lapad. Next naman po natin ay ang ating lababo. So malaking bagay din po ito na kapag ka, ah, tayo po ay gumagawa ng lababo ay nagagawa po natin siya sa kanyang standard height. Kasi po pag masyadong mataas, so mahihirapan naman po yung gagamit. Pag masyadong mababa din naman po, no, ah, may tendency po, lalo kung medyo matangkad yung gagamit ng lababo ay yuyuko. So ang standard size po o ang standard height ng, ah, ating lababo ay three feet. So Ang magmula sa flooring, three feet po ang kanyang uh, taas. Kadalasan naman po niyan, ang lapad ng ating lababo na ginagawa, no, ay nasa sixty uh, centimeter. So, bakit po sixty centimeter? Kasi po, kung ang inyong lababo ay inyo pong itatiles, no, pag kinabitan nyo po yan ng isang tiles na sixty by sixty, so sukat na sukat na po yan, no? Hindi na po kayo maglalagay pa ng mga siruko, basta ang lapad po na inyong ginawa is sixty centimeter. Ganon din po yan kung pakakabitan nyo po ng mga granite o ng uh, mga countertop na mga mamahaling klase ng bato ang inyo pong ilalagay, no, ay ganyan din po ang kanyang standard na lapad. So pag kayo naman po ay pipili ng lababo, so marami naman pong klase ng lababo, depende po sa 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 laki, no, na inyo pong ipakakabit. Pero ang ang lalim po ng ating lababo, kadalasan po niyan is uh, meron pong lababo na medyo malalim, may merong medyo mababaw. So nasa inyo na po yon, no? Pero ang kadalasan po na kinakabit dyan is uh, uh, six in, six inches po yung lalim, tapos meron din po niya na twelve inches dun sa malalalim na klase ng lababo. So depende pa rin po yan kung saan nyo po gagamitin, at the same time kung ano po yung gusto po ninyo. Pero ang binabahagi po natin dito, yan po ang ating mga standard sizes na ating ginagamit sa ating mga project. Next naman po natin ay ang ating gripo o yung mga faucet natin. So kapag halimbawa po ang maglalagay po tayo ng, ng faucet natin, no, at least po dapat ay nasa two feet, ano? Ah, yung two feet po na yan, okay lang po kayo na mas tumaas pa kayo ng two feet. Huwag lang po kayong uh, susobra doon kasi pag binaba nyo pa yan ng, ng two feet ay masyado na pong uh, mababa yan. Kung kayo po ay maglalagay po pala ng, ng timba sa ilalim ng inyong gripo ay baka po hindi na magkasya. So dapat po ang ano po niyan ay at least two feet ang taas. So di bali pong, yun nga po, di bali tumaas. Tapos kung may mga area po kasi minsan na mas mataas pa sa two feet o maabot hanggang ninety centimeter yung taas ng gripo. Depende po sa, sa kung saan po komportable yung gagamit, no? At saka depende rin po yan sa paggagamitan. Kadalasan po niyan, meron po tayong mga gripo sa ating mga uh, sa ating mga garden, no? Meron din po tayong mga gripo na nilalagay sa ating mga laundry area. So sa mga ganong area po, dapat po ang gripo po doon ay, ay mataas. So kadalasan po niyan, ang nilalagay po dyan na height ng gripo ay ninety centimeter. Pero tatandaan po ninyo, dapat po hindi na po kayo bababa sa two feet na height ng inyong gripo. Kung kayo naman po ay maglala, maglalagay ng abang ng gripo nyo sa inyong mga lababo, so magmula po sa finish ng inyong lababo, so itataas nyo lang po siya ng from ten to fifteen centimeter.
No? Ganun po ang uh, height ng gripo kung kayo naman ay maglalagay ng abang sa inyong mga lababo. Next natin, ano ba ang standard height ng ating mga lamesa, no? O yung ating mga dining table. So sa atin, sa dining table po natin, ang ating dining table ay uh, standard height po niyan is from seventy-one centimeters to seventy-six centimeters. So pag kayo po ay nasa uh, average level lamang po ng inyong height o kayo po ay may kasamang bata na gagamit ng inyong dining table, so pwede po natin i-consider yung height na seventy-one centimeters. Pero kung halimbawa po ang nakatira sa, sa inyong bahay ay mga, mga adult na o malalaking tao ang nakatira, so pwede po kayong magpagawa ng lamesa na seventy-six centimeters. So sa seventy-six centimeters ay akmang-akma na po yan doon para sa uh, mga gagamit ng mga adult. So kasunod po natin dyan yung mga upuan o yung ating mga bench na ginagamit sa ating dining table. So ano ba ang height niyan? So kadalasan po niyan, ang kung mababa po ang inyong lamesa na forty-three uh, centimeter. Tapos kung gusto niyo naman po yung tinatawag nila na high chair, ang maximum po niyan is fifty-eight centimeter. Ang height ng ating upuan para sa ating mga dining table. Susunod po natin ay ang ating kisame. So ano ba ang standard height ng kisame? Ah, kadalasan po niyan ang ating uh, kisame niyan ay ang height po niyan is eight feet, no? Pero kung gusto niyo po ng mas mataas pa na kisame, dapat po ay uh, yung maximum po niyan is ten. Kung halimbawa po kayo ay magkakabit ng mga chandelier sa inyong mga living room, no? Kung kayo po ay magkakabit ng ceiling fan, so pwedeng pwede na po dyan yung ten feet na height ng kisame, no? Pero pagdating naman po sa ating C R, so syempre ang C R po, ang kisame po ng C R natin ay mas mababa po yan, no? So ang height po ng ating C R dyan is uh, seven feet, no? Ang height ng kisame ng ating C R is seven feet. So ang isa po sa advantage ng paglagay ng, uh, ng seven feet na kisame ng ating C R, halimbawa po kung kayo ay merong exhaust fan sa loob, so mas madali niya pong uh, nailalabas yung, yung amoy o yung init sa loob ng ating C R kasi mas malapit po o mas mababa po yung ating kisame na pinagkakabitan ng ating exhaust fan. Next natin ay ang ating kama o yung ating bed, no, bed frame. So sa bed frame po natin, no, ang standard po na height dyan is from eighteen inches to thirty-six inches. So may mga bed frame po na mababa, may mga bed frame po na medyo mataas. Yung medyo mataas po na bed frame, uh, advantage po niyan is madaling linisin sa baba. Sa ilalim, madali po siyang linisin. At the same time po, kung kayo man po ay gusto nyong mag, mag uh, lagay pa ng mga ibang gamit sa ilalim ng inyong bed frame, pwede. Kung gusto niyo po siyang palagyan ng mga drawer, no, kagaya po ng mga nauuso ngayon. So po pwede po yan kapag ka ang inyong uh, bed frame ay mataas o nasa thirty-six inches. Basta po yung kanyang uh, minimum at least eighteen inches magmula sa finish ng ating floor. Isusunod po natin ay ang ating shower. Ang ating shower naman po, ang standard height po niyan is six feet and six feet and a half, no? Sa six feet and a half po na yan, uh, akmang-akma na po yan sa height natin ng mga Pilipino, no? Na average na average lang po ang ating height. So sa six feet and a half po na yan, yan po yung abang ng uh, shower. Ngayon po, kapag yan po ay nilagyan po ninyo yan ng uh, shower head, so mas bababa pa po yan. Ngayon po, kung kayo po ay sadyang matangkad, umabot po ang inyong height ng six, six feet mahigit, no? Pag umabot po ang inyong height, so pwede nyo po yang i-adjust. Kung kayo po ay nagpapagawa o nag, naglalagay ng, nagpapagawa ng plano, no? Pwede nyo pong isuggest dyan sa inyong designer o sa inyong architect na taasan ang inyong shower kasi ang gagamit po ay matangkad talaga. Pero, pero sa mga average height ng, ng mga Pilipino, no, akmang-akma na po dyan ang height ng ating uh, abang ng shower sa six feet and a half. Next natin ay ang abang ng ating toilet bowl o ng ating water closet. So yung abang po na yan, kumbaga yan po yung butas ng, ng ating water closet na nandun sa flooring na pagkakabitan ng ating ng ating toilet bowl. So yan din po ay may uh, standard din po tayo sinusunod dyan. Kasi po yan sa ating YouTube video, sa ating YouTube channel, no, yan din po ay may madalas na nagtatanong bakit po hindi tumu-, i-, hindi gumagana ng maayos ang kanilang toilet bowl, no, mabagal mag-flush o mabilis magbara. So ang isa po sa dahilan niyan ay hindi po tugma yung abang ng butas ng ating water closet. So sa paglalagay po ng, ng ating abang para sa ating water closet, ang butas po niyan sa flooring, kapag ka po ang inyong wall ay hollow blocks pa lang at hindi pa po napapalitadahan, so ang ano po niyan, ang standard po na distance niyan magmula sa wall hanggang ng butas ay thirty-three to thirty-five centimeter. Kapag yun naman po ay may tiles na, tapos maglalagay po kayo ng abang, so ang standard naman po niyan magmula sa wall ay uh, thirty centimeter to thirty point five centimeter. So may clearance po yan. Doon naman po sa ating uh, bathroom mixer. Yung bathroom mixer po na yan, yan po yung adjustan ng hot and cold, just in case na kayo po ay uh, maglalagay ng uh, shower na may hot and cold, no? Ang inyo pong bibilhin dyan na shower ay yung mayroong mixer.
So ang mixer po niyan, so malaking bagay din po yan na mailagay nyo po ng tama kasi pag masyadong mababa po ang inyong mixer, ang mangyayari po niyan ay uh, masyadong mababa din po yung inyong shower head. So baka po tumama sa ulo po ninyo yung shower head habang naliligo o masyadong malapit sa inyong ulo ang inyong shower head. Kaya dapat yung mixer po ninyo o yung adjustan ng inyong hot and cold ay dapat nasa standard height din po. So ang standard height po niyan uh, is ninety-one centimeter. Pwede rin po na ninety centimeter. Basta po hindi na po kayo bababa ng ninety centimeters para po yung uh, inyong shower head ay uh, nakapwesto ng maayos, no? Magiging komportable po kayo habang ginagamit ang inyong uh, shower. Next natin ay ang uh, baitang ng ating hagdanan. So ang baitang po ng ating hagdanan, so number one po natin lagi kinukonsider dyan yung safety and comfort. So kung pag Uh, pagbabasihan po natin ang, ang safety, kung yun ang ating i-consider, so dapat po tayong sumunod sa uh, standard height and width ng ating mga riser at ng ating run. So dapat tayong sumunod sa kung ano ba ang nakasaad sa National Building Code. So sabi po sa National Building Code, dapat po yung, yung rise ng ating hagdan ay hindi lalampas sa nineteen to twenty centimeter. So ang ano po talaga niyan sa sa National Building Code is nineteen centimeters. So ang ginagawa na lang po dyan para hindi po magkaroon ng butal, so ginagawa po yan na twenty. So pagdating po niyan sa twenty, lalong-lalo na po sa, sa mga bahay natin, so hanggat maaari huwag nyo na po siyang tataasan yung ating uh, riser o yung taas ng ating baitang. Huwag na pong itataas kasi pag ang gagamit po niyan ay uh, bata o di po kaya ay uh, elder na po, so mahihirapan po silang maghakbang kasi medyo mataas na po yung twenty. Kung tataasan nyo pa po yan, mas mataas. So di baling ibaba nyo ng konti, huwag nyo lang pong uh, masyadong itaas yung riser ng ating hagdanan. So yung run naman po o yung lapad ng, ng ating baitang, no, kung yung kumbaga po yung tinatapakan po ninyo sa inyong baitang, yan po yung uh, kanyang run na tinatawag. So ang lapad po ng baitang ng ating mga hagdan, no, ay dapat mga nasa ten inches. So mas maganda po kung gagawin po ninyo na mas malapad, no? Basta wag nyo na pong ibababa sa ten inches kasi yung ten inches ay nasa average po uh, ng paa ng ating ng mga gumagamit niyan. So sa atin po kasi kung mas malapad po yung, yung run o yung tapakan ng ating baitang, mas komportable po ang ating pagbaba at yung pagtapak po natin sa hagdan. So yan po ay nakasaad sa ating National Building Code.
Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsama sa ating video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na po sa mga kapatid natin na nagpapagawa o nagsisimula palang gumawa ng mga iba't ibang mga mga bagay-bagay na makikita natin sa ating tahanan, no? Makapagbigay tayo ng kaalaman kung ano ba yung mga standard height and standard na lapad at standard laki ng mga parte ng ating mga uh, kagamitan na ginagamit sa ating mga tahanan. Sa muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.